Please subscribe, Babygirl Madam Labi. Isa rin po siyang charity vlogger ng ah, Bataan. Ayan.
Suportahan din natin si Babygirl uh, uh, Madam Labi, isang charity vlogger ng Bataan.
Hello mga kalabi, isang mapagpalang araw po sa ating lahat. At ngayon po ay babalik po tayo dito uh, kala uh, Nanay Luz at maghahatid po ulit tayo uh, ng pamasahe at saka ng pambili nila ng pagkain uh, ni Lolo Ponso. So bali nandito po si Lolo Ponso mga kalabi at makakausap po natin siya at makikita nyo. Tara po mga kalabi, samahan nyo kami. Ayan, natatanaw ko na po si Lolo Ponso mga kalabi. Ay. Hello po! <laughs> Lo, kumusta? Buti nandito ka. <laughs> O, si nanay, oh, naghugas ng plato, ang sipag. Opo. Oh, si nanay, mga kalabi. Oh. Hello, kumusta po? Bukalo. Hmm. Sige po kayo, Lo. Ay, si nanay busy. Ano, kumusta po yung lakad niyo nung nakaraan po?
Oh, sabi ng doon sa hospital ko na eh, sa yung ko ng check up ng mata eh, sa Martes daw.
Ah, Martes daw po yung check-up ng mata.
Oh. Mm.
Kasi Martes po yung ano doon, doktor.
Oh, dito.
Ah, bali pala, hindi araw-araw yung doktor doon.
Hindi. Sa Martes lang ang schedule ng doktor doon.
Opo, yung ano, doktor po mga kalabi sa mata.
Ah.
Tuwing Martes lang daw po pala nandoon.
Mm.
Kaya nung pumunta po sila nung huli, ah, hindi nila inabutan. Kaya po babalik sila sa Martes.
Martes. Uh,
Bukas na po yun mga kalabi. Babalik na sila sa Martes. No? Sana lo, pag bu- ano, pagbalik niyo po bukas, pag na-check up po kayo, sana maano niyo na po yung ano, yung schedule niyo, no?
mm. Schedule.
Opo. Mag
Kasi baka diretso na si, siguro ma'am kasi may dala na akong yung kuna yung titignan ng doktor eh. Tingnan ko kanila agad ay.
Opo. Tsaka lo, pag ano nga po, hingi kayo ng ano lo, contact number doon. Para kung sakasakali, pag ano, may nakokontak tayo doon, di ba po?
Ako ma'am.
No? Pagka, o di naman po kaya, mag-iwan na lang po kayo ng ano, number doon sa nurse po, no?
Number.
Na yung pwede niyo pong maanuhan doon. Nala.
Opo ma'am.
Hmm. Ayan po mga kalabi si, ano, si Lolo Ponso.
Mm. Jose, Jose, Jose Rosario.
Ah, Jose, ah, Jose Rosario daw po yung tunay niyang ano, pangalan, no?
Mm. Pangalan. Pangalan ko sa bahay ko.
Opo. Eh, paano yun, Lo? Anong oras po kayo? Ilang oras yung binyahe niyo po nung pumunta kayo doon?
Yung kundi yung dala ng mas na.
Kulang dalawa. Ako lang dalawa rin po pala yung biyahe doon.
Mm.
Ta- dalawang oras, tapos pagdating nyo doon, hindi kayo, hindi talaga kayo na-check up nung pumunta kayo doon, Lo?
Hmm. Hindi, ma'am, kasi wala, walang doktor, ma'am.
Wala talagang uh, doktor, kaya umano na lang po kayo uli, no?
Hmm.
Kaya yun, sana nga, no, Lo, pagka, ano, punta nyo uli doon, ma-schedule na po kayo.
Hmm.
Ngayon, Lo, kung yun nga, sakaling hindi kayo ma-schedule, kahit hingi kayo ng ano doon, no, Nay, Nanay Los, ng number, contact number po doon, no?
Ah. Hmm.
Para pagka, ano ba, hindi po alang schedule, at least may, may ta
Ah.
May,
maitatanong na natin, no, ano, kung ano po talaga. Eh, an, paano po yan bukas? Meron po tayong, ano, da- dating gawi rin? Dating gawi daw talaga, ha?
Di ba? Di ko yata maano yung barangay, baka magka, ano, kami.
Ay!
hmm.
Eh, ayan, mga kalabi, hindi kayo nakahiram ng ano.
Busy kasi yung ano, yung mga nagpapagawa sa mga ginagamit.
Hmm. Ayan, hindi pala tayo makakahiram ng sasakyan.
Hmm.
Paano po yun yan? Commute, sino, sino magko-commute na lang sila? Ano po? Si Christine na lang po, tsaka si, ano, ikaw na, Lo.
Hmm. Hmm.
Magko-commute na lang kayo. Bali, magko-commute po sila Lolo Ponso tsaka si Christy. Ah, dahil po sa, ano, hindi po sila nakahiram po ng ano, service ng barangay kasi po gagamitin, busy po.
Busy.
Kaya, ayan. Lo, magkano lahat ng pamasahe natin, Lo? Bali, mula po dito hanggang ah, terminal.
Hmm.
Ano po?
Ah, one fifty.
Ha? fifty po. Ah, one fifty service na po yun.
One fifty.
O, tapos po, mula terminal hanggang San Fernando, one fifty rin isang tao. Eh di dalawa kayo, three hundred.
Hmm.
one fifty dito, tapos three hundred. O pagbaba nyo sa San Fernando, hanggang ano po?
Hmm.
Hanggang ano na, hospital.
Hmm.
Magkano pa masahe, Lo?
Isa, singkwenta isa.
fifty-one, di dalawa kayo, one hundred.
Ah.
O di magkano na lahat yun?
Hmm.
five fifty.
five fifty, di balikan, five fifty plus five fifty, one
One one.
Hmm.
one. Ayo, bali one one na, Lo. O tapos, pa, ano, siyempre baka punta kayo ng tanghali. Ito mga klase si Christy po, yung mga kasama ni Lolo.
Hmm.
Ah, ito si Ate Los, naiiwan siya. Kasi wala. <laughs>
Hmm.
Sorry si Christy po, oo. Oo. Ang nanay po ni Christy si Ate Luz po. O di one one, tapos pagkain nyo, baka buta kayo ng tanghali. Los, ay, Los, <laughs> Ate Christy, ayan.
Kasi, kasi.
Christy, magkano sa pagkain pananghali?
Kahit one hundred din lang po kami.
Ay, ah, but, like, one hundred isang order, ganon. O di dalawa kayo, two hundred.
Hmm.
O di gawin na natin na three hundred para may tubig. <laughs> O di ah, three hundred ulit.
Sige,
Di one one plus three hundred. one four. O ito na, gawin na natin eksakto na rin. Dating ano, one five na.
hindi, maraming salamat, ma'am.
Ha?
Maraming salamat.
Okay. Ay, wag ka sana magpasalamat, Lo, sa sponsor niyo po.
Ah. Ay, maraming salamat.
Sige po, kausapin niyo.
Kuya,
Salamat, maraming salamat, sir. Na tulong niyo sa akin.
blessing. God bless. Malaking tulong para na
Hmm.
Opo. Ay, Pablo, pamasahe niyo, Lo.
Hmm.
Oh, yung gagastusin niyo, Lo, ha? Oh. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen. Yan.
Maraming salamat, ma'am.
Opo, mag-iingat din po kayo bukas, Lo, ha, sa biyahe niyo po, ha.
Opo.
Ano, Christine, may bibili na ako. Ano, mag-ano kayo ng number doon, no? Contact number, no? Kapag, ano, mas mainam kasi may contact number tayo doon, no? O di daw po, sabi ng sponsor, kahit mag-iwan ka ng number mo doon, sa no? Oo. Hingi ka sa kanila o kaya ikaw na magbigay. Oo, para pag may ano tayo sa kanila, makokontak natin, ha? Oo. O, ayan mga kalabi, hanggang dito na lang po at tignan niyo po yung panahon, umuulan.
Hmm.
Pakita mo,
Kitang-kita na yung tulo rito.
Ay! <laughs> Ang gulo ko talaga. Ayan, pasensya na kayo. Di, normal lang po kay Madam Labi yung tumatawa. Pag hindi po ako, ano, tumawa sa isang araw, ay hindi ako normal nun. Abnormal na. <laughs>
Bumisingit.
Ay, bumismis!
Hmm.
<laughs> Ah.
Nalupa ko, bumisingit.
Masayahin si ma'am.
Opo. Ayan mga kalabi, hanggang dito na lang po at maraming maraming salamat po sa ating mga subscribers, viewers, at sa lahat ng mga sponsor. Mga kalabi, God bless us all.
Um, uh, maraming salamat.
Paalam po. Nay, wala kang babatiin sa mga dancer doon? Ah, wala. Okay. <laughs>
Sarili ako.
Hmm.